Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Uh, sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, uh, maganda na yan. Dahil uh, sabi ni Kristo, pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang iyong nakikinig. So, maganda yan. Unang Timoteo chapter four verse sixteen. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight, Maria. Tatak safety with a humble heart.
Pambungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ah, hello, mapagpalang oras po sa ating lahat. At uh, welcome po. Welcome sa ating munting tahanan dito sa Facebook at sa YouTube, ang ating PESMA Plus. At sa pagkakataon na ito, tayo po ay magninilay na naman o ang ating Gospel uh, Reflections sa ating programa na PESMA, Pagnilayan ang Ebanghelyo sa madaling araw sa Pilipinas.
Praise to you, Lord Jesus Christ, King of endless glory. Praise to you, Lord Jesus Christ, King of endless glory.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kapitulo nine, versikulo katorse hanggang kinse. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan Bautista at ang wika, "Malimit kaming mag-aayuno, gayon din ang mga Pariseo. Bakit po hindi nag-aayuno ang inyong mga alagad?" Sumagot siya, "Maaari bang magdalamhati ang mga panauhin sa kasalan habang kasama nila ang lalaking ikakasal? Kapag wala na siya, saka pa lamang sila mag-aayuno." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Hello po, mapagpalang oras po sa ating lahat at welcome po, welcome sa ating um, humble channel dito sa Facebook at sa YouTube, ang ating PESMA Plus, sa ating programang pagninilay o ang Gospel Reflections para sa araw na ito. Sa pagkakataon po na ito, ating po basahin ang Words of the Holy Father. Ito po yung pagninilay ng ating Santo Papa na ibinase po niya sa ating Gospel sa araw na ito na nanggaling po sa Gospel of Saint Matthew, chapter nine, verses fourteen to fifteen. Basahin po natin ang Words of the Holy Father. How good it would be for us to free ourselves from many superfluous realities to rediscover what matters, to rediscover the faces of those who are besides us. Fasting is knowing how to give up things that are vain and superfluous in order to reach the essential. Fasting is not only for losing weight. Fasting is actually going to the essential. It is seeking the beauty of a simpler life. They are the lonely and the neglected people. How many poor and elderly people are near us and live in silence without making any noise, marginalized and discarded? Speaking about them does not increase the ratings, but the desert leads us to them, to those who are stifled and who are silently asked for our help. Many silent gazes that ask for our help. The journey in the Lenten desert is a journey of charity towards the weakest. Ito po'y binasa ng ating Santo Papa sa kanyang General Audience noong February twenty-six in the year of our Lord twenty twenty.
At sa akin naman kunting pagninilay, ako po ay may nabasang story. This is a very nice story. Ito ay tungkol sa isang pulubi na naka-standby, na, nasa labas ng isang training hall. At sa training hall po, maraming nagte-training. They are mostly students, I think college students. So dahil marami yung nagte-training, doon yung pulubi sa labas at doon nag, nag, nagkikilimos doon sa labas ng training sa, sa daanan mo, papasok doon sa training hall. Now after nag-start yung training, yung pulubi ay pumasok din doon sa training hall. At umakyat siya doon sa stage. Nagulat yung mga estudyante. Tapos nang doon siya sa stage, dahan-dahan niyang kinuha yung kanyang, kinuha niya yung damit niya, kinuha niya yung makeup niya, kinuha yung sombrero niya. At tapos doon sa stage, nilagyan siya ng coat ng, ng Amerikana. And then, um, nagpakilala siya doon sa mga tao na siya pala yung speaker. And everybody was surprised. Tapos tinanong niya kung sino bang nakakita sa kanya bago siya pumasok doon, bago siya naging speaker doon sa stage na iyon. At marami ding nag, nag, nagtaas ng kamay, pero ang point niya na sino ba talaga ang nakakita? Ibig sabihin, hindi lang nadaanan ng iyong mata, kundi nakita mo talaga na may pulubi nakikilimos doon sa, sa pintuan ng training hall. At yan po, dyan nag-start ang dyna- dynamic ng kanilang lecture, ng kanilang lesson na marami sa atin na may dinadaanan na hindi natin nakikita. Ito rin po yata ang point dito ni Pope Francis. Sabi niya dito, how many poor and elderly people are near us and live in silence without making any noise, marginalized and discarded. Nung mayroong mga training din ako na atin na, na ganun din ang nangyayari. Um, mostly ang mga, mga students na, na hindi naman sila sa prominent schools are tend to be quiet, especially during yung mga introduction, mga training, uh, group work. At doon mo makikita, dahil nag-group work sila, doon mo makikita yung doon lumalabas yung ability ng iba na mag-lead. Pero mostly, meron talagang uh, hindi, hindi nagsasalita. Di ba? Meron silang konting kaba.
At lalong-lalo na during reporting, di ba? Pag, uh, pagdating sa classroom, lahat ng nagawa nila, i-report nila, ay nako, ay talaga iba'y nanginginig, di ba? But yan po ang sinasabi sa atin dito na sometimes when we are marginalized, mas lalo tayong hindi nagrereklamo. Marami po sa atin ang nagtatrabaho sa labas. Nung nasa Saudi ako, marami po ako nakikita na there are people suffering in silence. Mga Pilipino na naging uh, house help na sinasaktan po sila ng kanilang mga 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 amo. At uh, marami naman na sobra-sobra ang trabaho. But they suffer quietly dahil nga, uh, siyempre, sa kanilang pamilya, para sa kanilang pamilya. So ito rin ang binigyan ng, ng emphasis ng Santo Papa. Bakit na-i-connect niya yung fasting? Sabi niya, fasting is ang pag-aayuno is actually going to the essential, yung sa pinaka-minimum, yung sa pinaka-simple. It is seeking the beauty of a simpler life. Tapos sabi niya, itong mga neglected people, part din ng ating fasting. So speaking about them does not increase the ratings, but the desert lead us to them. So, ang desert po sa ating mga desert fathers symbolizes simplicity of life at abandoning yung worldly life. Kaya pumupunta sa desert. So, yung, yung katulad ng Israelites na forty years sila sa desert, yan din po ang kanilang pagdurusa. So tayo, pwede rin tayong dumaan sa desert na iyan, lalo-lalo na ngayong Kwaresma. At sa desert po na iyan, diyan natin makikita ang mga taong ito. Sana naman po pansinin natin, sana naman po makita natin, at sana naman po uh, we could reach out our hands. Kung uh, kahit anuman kakaunti ang ating maitutulong sa kanila, huwag na po nating pigilan ang ating sarili na mag-reach out sa kanila. Ay, ay, para, parang yun lang ang emphasis dito ni Pope Francis. Let's go to a simpler life. At dahil po sa pagiging simple ng ating buhay, lalo-lalo na ngayong Kwaresma, consciously going into that, going into our desert, and then hopefully, magiging aware tayo ng mga tao na nangangailangan. So, ganyan din ang emphasis ng professor. Sabi niya, dahil nga uh, sa ating mentality, sabi niya, lahat halos ng dumaan sa kanya doon sa pintuan papasok sa training hall ay hindi nakita. Hindi siya nakita. Hindi siya napansin. So sabi ng professor, sabi niya, kailangan maging very observant para makikita natin kung ano ang nasa paligid natin. Dahil tayo po ay kasama ng buhay nila, ng mundo nila. At sila po ay kasama din natin. So sana nga maging meaningful din ang ating journey sa Holy Season of Lent na ito. Hanggang sa muli po, ito is Rex from Chicagoland. May God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.
So shalom! Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Maraming salamat, uh, kumpadre, Gwapong Utod, PESMA Rex ng Chicagoland, at sa mga kasama ko pong PESMA Plus, at sa mga lahat ng nagsubaybay, uh, tumatangkilik, sumusuporta sa channel na ito na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin, PESMA Plus, lalo na po sa programang ito, Pagnilayang Ebanghelyo sa Madaling Araw dyan sa Pilipinas. So, araw ng Biyernes ngayon, no? Uh, petsa siyete ng Marso twenty twenty-five, at sa ikawalong linggo ng karaniwang panahon. Oh no, uh, unang Biyernes ng Lent, no? Lent season, no po. Uh, Lent na pala tayo. At pinupuri kong Panginoon at pinapasalamatan dahil po'y nadagdagan naman po ng isang taon ang aking edad, ano po, at senior citizen na po. So, papuri sa Panginoon. Salamat o Diyos na nakaabot po ako sa panahon na ito. Nagkaloob mo at dito pa po sa araw ng pagnilay ng iyong ebanghelyo. So dako po tayo sa uh, pinag-usapan na sa panahon na yon na ang pag-ayuno ang pinag-usapan dahil ang mga Parisiyo, ang mga Hudyo nating mga kapatid noon na hanggang ngayon, at ang alagad ni San Juan Bautista ay Ginagawa po ang mga bagay na ito, ang pag-ayuno, kung maaari, ay madalas. Ayan yan sa Hebrew, sa Hudyo. Uh, may talata nga po tayong ma, uh, babasa na ano, uh, pinagmalaki po ng isang <clears throat> excuse me, isang Hudyo ang kanyang sarili sa templo, no? Sa panahon na yon, na tatlong beses siya nag-ayuno, nagbibigay siya ng ikapo, pero sabi ng Panginoon, hindi mabuti. No? Yung makasalanan ay halos hindi maka makatayo o makaangat ang kanyang noo kung di sumubsob para maghingi ng kapatawaran sa Panginoong Diyos. At siya po'y pinuri ng ating Panginoong Hesukristo na siya pa po'y mauna sa kaharian ng Diyos. Ang taimtim na ang kanyang pag, pagbabago. So dito ay sinagot ng ating Panginoon ang mga alagad ni San Juan nang tanong din po na kailangan bang mag-ayuno o magdalamhati ang mga kasama sa ikakasal. So, ibig po sabihin niya ito, habang nandito po siya sa panahon na yon, ay huwag munang mag-ayuno. So yun nga po, no, na sa kanyang pagkabuhay muli ay nagsimula ang mga alagad po niyang mag-ayuno. At inabilin sa sa simbahan niyang itinayo na dandahan po nating uh, sinisikapang tugunin, no po. So yun ang kagandahan na ito'y palaging ting, tinuturo at inuulit-ulit po natin ng pag-ayuno sa araw ng Miyerkules de Abo, nakaraang dalawang araw, at ng Biyernes Santo. Pero may nadagdag po ang uh, ang ating simbahan na itinayo ng ating Panginoon na mag-abstinent, no? Abstinence, iwasan ang karne tuwing Biyernes.
sa buong taon, no? Para pagrespeto po natin sa pangyayaring pagbata ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil ang kanyang katawan, kanyang laman ay nanghihirap sa panahon na iyon ng Biyernes. So parang inirespeto natin na huwag muna tayong kakain ng karne para ma- mabigyan natin ng respeto ang nangyari sa ating Panginoon. So, yan po ano. Uh, so, sa panahon na yon na uh, walang tinuturo ng ating Panginoon nung buhay pa siya na ang kanyang alagad ay mag-aayuno. Pero sa mga kapatid nating Hudyo, yun talaga. No? Ulit po natin na pagdating ng Yom Kippur, lalo na uh, twenty-five hours po, kung makayanan po nila uh, ayon sa pahintulot ng kanilang doktor at ganoon din po sa gabay ng kanilang rabay ay twenty-five hours din ito. Ang ano lang, dahil makikita mo talaga, no, malaman mo na nag-ayuno po sila. Tayo, sa nakaraang dalawang araw, tinuturo natin Panginoon na kailangan na itago po itong gagawing mabuti. Ano po, no? So, yun po, no? Uh, kapag sa araw ng ibang araw, no? Mula sa Linggo hanggang Huwebes, Sabado, Huwebes hanggang sa Huwebes. So, uh, hindi kailangan po nating mag-ayuno, kundi sa tinuturo lamang po ng simbahan na itinayo ng ating Panginoon. At ulitin ko po ito uh, sa aking pagnilay nakaraang araw, Miyerkules de Abo, na ang pag-ayuno makatulong talaga sa ating buhay physical, spiritual. Unang-una po, uh, tayo po'y uh, Kung walang komplikado ay makapag uh, ano ng ating katawan, no? Maibalik pagkatapos ng uh, mm, ayuno. Uh, yung ramdaman natin na uh, matamlay tayo, pero pag naka-recover tayo ay ramdam po natin kung gaano kagaan ating sarili. Lalo na po sa pagkontrol ng mga paggawa ng kasalanan, o paano maiwas, o paano uh, gawin ang mga gusto ng ating Panginoon sa ating buhay habang nandito po tayo sa mundong ito. Uh, yung mga, mga maling turo na hanggang ngayon makita po natin sa ating mga kapatid na Hudyo, at ganoon din po sa ayuno ng ating mga kapatid na Muslim, no? Dahil sa kanila, sa araw hindi sila kakain, pero sa gabi ay fiesta naman, sa gabi-gabi, sa loob ng isang buwan. At atin itong na-experiensyahan, no? Nasa hospital pong aking alaga noon. So, kita-kita ko kung <laughs> paano silang mag-party gabi-gabi. No? Uh, niyayaya pa nga ako, no? Lahat ng pagkain na nandyan pagdating ng alas otso ng gabi. No? Kinabukasan, alas singko, wala na silang kain. No? Kita ko eh, before ng five, kain naman ulit. So magdamag yun minsan ng, ng pagkain nila. Alas otso hanggang alas diyes, alas onse. Tapos uh, kung yung natira nila ay makagising sila ng alas tres, kakainin ulit nila. Ano? Yun nga sa araw, hindi sila makaranas ng sobrang gutom. Pero dito sa kapatid nating mga Hudyo ay gutom <laughs> talaga. Kitang-kita ko po eh, lupaypay. No, halos nga ano, hindi mo na <laughs> hindi mo na makita sa mga mukha nila na ang, ang kahit kunting ngiti, ano po. So, yun ang pagkakaiba, no? Sa atin po, totoo na hindi maipakita ito. Mag-ayos, sabi ng Panginoon. Pero sa kanila ay pakitang tao talaga. So, yun lang po. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Sa panalangin po ninyo, tuloy nating suportahan at ipamahagi itong video nito, ang PESMA Plus. So, shalom, bele. So, ang pagpaayo, ayuno, so patuloy natin, no? Sisikapan natin na gawin ito. At uh, para makamtan natin, no, ang Ang kapayapaan, kontrol sa sarili. Pero ang ating Panginoon na ay sa panahon na yon, hindi pa niya pinalaliman na gawin ang pag-aayuno. Ngunit sa atin, dahil sa simbahan, ayun po ang pinapa ano sa atin, pagawa sa atin, naulitin ko po, Miyerkules de Abo at Biyernes Santo, twenty-four hours kung makayanan ang pag-ayuno, walang kain, walang inom, inumin, no? Ayan po. At sa buong taon ng Biyernes, tuwing Biyernes, iwas pong karne, no? Kain ng karne sa pagrespeto sa pangyayari ng unang yari sa ating Panginoon. Nung siya ay nagbata, nagsakripisyo hanggang namatay sa cross. Ano po? So, yun lang po at maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Papuri sa Diyos. God bless us all. Shalom, Beletraot. Back to you, Gwapong Utod, Kumpadre Pisma Rex ng Chicagoland. Shalom, shalom. Lehitraot.
So yan po ang ating pagninilay sa araw na ito. Thank you po. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa ating channel. Huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe para naman po matulungan ang ating channel na lumago at para naman po maikalat natin ang magandang balita. Again, thank you so much. At ito po si Rex from Chicagoland. May God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Manalangin po tayo.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong Presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka,
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, tinatawagan ka. Banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay, sa amin ay alay.